Dalawang daan at dalawamput anim na indibidwal ang naaresto ng P N P Pro eleven sa seventy-eight illegal drug operations, illegal gambling, kampanya kontra loose firearms at Manhunt Charlie operations na ikinasa mula September fourteen hanggang twenty nitong buwan, kung saan mahigit two point four million pesos na halaga ng illegal na droga ang nasamsam. Ang blotter sa report. Simula September fourteen hanggang twenty, twenty twenty-five, matagumpay na nagsagawa ang Pro eleven ng seventy-eight anti-illegal drug operations na nagresulta sa pagkakasamsam ng mga illegal na droga na nagkakahalaga ng humigit kumulang two million four hundred fifty-seven thousand seven hundred eighty-eight pesos and twelve centavos at sa pag-aresto ng eighty-nine na mga individual. Ang mga ito ay malinaw na patunay umano ng walang humpay na pagsusumikap ng kapulisan upang hadlangan ang paglaganap ng ipinagbabawal na gamot sa rehiyon. Bukod dito, isinagawa rin ng twenty-seven operations laban sa illegal na sugal kung saan dalawampu't siyam na katao ang naaresto at nakumpiska ang mahigit seven thousand nine hundred forty pesos na bet money. Kasabay nito, patuloy ring pinalalakas ng Pro eleven ang kampanya laban sa loose firearms na nagresulta sa pagkakasamsam ng nasa dalawampu't apat na mga baril. Anim naman ng mga personahe ang naaresto sa isinagawang labing isa na mga operasyon sa loob ng isang linggo, habang sa ilalim ng Manhunt Charlie Operations ay nadakip ang one hundred two na mga wanted persons na matagal nang tinutugis ng batas. forty-five rito ay mga tinaguriang high-value individual sa regional, provincial, municipal at station level. Sa pinaigting na kampanya laban sa smuggling, twenty-one thousand five hundred pesos na mga sigarilyo ang nakumpiska. Base sa naitala ng Pro eleven, nasa sixteen thousand eight hundred twenty-nine na mga paglabag mula sa pag-inom ng alak sa mga pampublikong lugar, paglabag sa no smoking policy, half-naked, curfew at paglabag sa mga health safety protocols, traffic violation at gang wars. Maliban pa rito ay pinapaigting din ng rehiyon ang no helmet, no travel policy na nagresulta sa pagkakasita ng pagpapataw ng kaukulang parusa sa mga lumabag.